Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, isang bagong ebidensya nga ang makukuha nito ni Sky dito nga kay uh, sa mga gamit ni Luna. Ang ballpen na gamit-gamit nga nito ni Gov Acosta, ngunit isang bagong katanungan na naman ang mapapaisip nga itong si Sky. Samantala, na naninigurado si uh, Acosta na walang magagawa ang pamilya Cruz sa kaso dahil wala naman silang kakayanan upang uh, ipagpatuloy pa ang kasong ito kung kaya't alam nila na makakalaya rin naman itong si Cecil. Samantala, ito naman si Gino ay uh, mamimit na ang isang bagong karakter kung saan ay hindi natin malaman kung ang hatid nito ay kaibigan or uh, bagong kaaway ng ating mga bida. At ito namang si uh, Tim ay umaamin na dito kay Roxy na hinalikan nga siya nito ni Tim, uh, ni Poch, at uh, nang dahil nga roon ay napag-isip-isip niya kung sino ba talaga siya na kahit pigilan niya ay talagang si Poch na ang sinisigaw ng kanyang puso. Kung kaya't magagalit si Roxy dito sapagkat hindi lamang siya nito niloko kundi ininsulto pa dahil sa tao na ipapalit sa kanya. Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.